Ngayon sa bayan po ni Pugong Byahero. Ayan po, ayan po yun. Oh. Ayan. Medyo masama po yung panahon, medyo maulan. Uh, ito po yung tindahan niya. Bisitahin natin. Oh, kamusta?
Hi!
Kamusta ka dito? Wow.
Okay naman po.
Okay naman, burol pa rin.
Kamusta po, ma'am?
Mukhang mga taga-burol pa din. Malakas pati ang ano kita. O, kasi nagsahura ng four piece, ngayon nagbibilihan.
Wow. Ah, maraming binta.
Oo. Baka, makabilit, baka makaano ng isang ticket.
Oo. Ah, ayan. Oh. Ayan, oh.
Dahil baka kami manalo sa susunod na December eh.
Pasok tayo po sa loob. Ayan, oh. Wow, ang dami pa rin ano talaga na mga paninda ni Pugong Byahero. Tuloy-tuloy po yung ano, yun, oh. Punong-puno po yung uh, paninda. Ayan. Kompleto po yan, oh. Ayan, oh. Magaling kung walang biyahe. Oh, may bigas din pala dito ang tinda.
Oo.
Oh. Ayan, punong-puno po yung uh, ano po, oh, ayan, oh. Dami, punong-puno. Ang dami pa palang paninda. Ang dami paninda. Ano, kamusta? Ang dami pa paninda. Bagong deliver ba dito? Bagong deliver?
Mm-mm. Ka nung Webes.
Hmm. Ah, kaya pala punong-puno. Kamusta naman ang tindahan?
Okay naman.
Ah, mabenta, marami nabili.
Oo, ganun pa rin.
Mm, ayan, ito po yung uh, ito po yung cashier po, uh, ano po dito, cashier katiwala dito. Ayan, si Ma'am, si Mama, ano? Anong tawag nito? May pangalan ka, di ba? Nakalimutan ko na yung pangalan. May pangalan ito eh. Si Ma'am Karandang.
Kulas pera.
Ngayon po, wala po kasing nabili dito. Kaya nagkukwentuhan sila dito sa labas.
Nga po, malamig din sa labas eh.
Ayan.
Malamig din.
Ayan. Ito po si Ma'am Risa.
Naku, wag mo.
Tingnan po. Ayan. <laughs> Ito naman si Ma'am. Uy! Hi ka naman.
Hello po.
Ayan. Oh. Shout out mo naman si Pugong Byahero.
Shout out kay Pugong Byahero. Idol! Lapit na December.
<laughs>
Ay, tali, sabi mo, bumili na kayo, may ticket na.
Mm, dali, dali.
May bili na kayo, ti may ticket. Makakuha kami naman na. Kami naman mananalo.
Oh, may parapol po ulit dito sa December. Kaya mamili na po kayo para mm, sa ano ba ang isla dito?
Oo, oh, ticket ako. Sa huli ko yung hulog yung akin.
Sa halagang limandaan, may isang ticket.
Para mabunot agad. Hindi sa ilalim, may mga panila
At sa limandaan mabibili, may isang raffle ticket.
May isang raffle. Oo.
Ayun, kaya Tangkilikin na po ninyo itong uh, Pugong Byahero dito po sa Barangay Burol.
Malay mo, mabunot namin ng ano, eroplano yata, tsaka motor eh.
Ayan. Ito po yung si Ma'am. Kamusta naman, Ma'am?
Ayos lang po. Ay, picturean mo daw yan, mamimili.
Ay, baka nanonood po sa atin, Sir Paul. Kasi po dito, may mga camera po dito eh.
Oo, paikot ka po kami.
May mga camera dito eh. Baka nakatingin sa atin si Sir Paul.
Anim.
Uh, shout out Sir Paul dyan sa Davao. Ayan, uh, sumaglit lang <laughs> ako dito sa sa probinsya dahil uh, may, may inayos lang po ako doon sa munisipyo. Hmm. Pero ang ganda po ng ano, arrangement ng paninda. Talagang uh, punong-puno pa rin. No?
Ayan, ayan na, Ninang.
Marami kasi namimili. Dumaan lang ako. Ay, Ninang, ano po?
Hawakan ng Diyos.
Hmm.
God bless.
Ayan. Po si Kapitan. Oh. Kapitan! Oh, kamusta? Ha? Kanina pa, kanina pa kami nagkukwento ng Ate Dory doon sa Matsanura. Ah, nung Huwebes.
Ay, ano yun? Pako? Kamakalwa, ano?
Oh.
Saan galing ang pako? May likbos na uli.
May nagbigay sa akin eh. Oo.
Uy, may likbos na uli.
Ayan po siya, ayan po si Kamilchor. Ayan po si Ninang Soli oh. Ayan, Ninang Soli oh. Salamat po sa nagbigay. O, pagpadala po sa ano po, pako. Oh.
May
Ay, yan eh, may, may mga mababait na ano eh, sa akin eh.
Binigay ko.
Ate Sita.
Oo, ito bigay ni Ma'am, Ma'am Ethel.
Nakita ko nagtitinda. Oo,
Mm.
Babad di ko nakita.
kumuha ako.
O, di hati tayo.
Dadalwa na nga ang ampalaya kasi sa tata, Tita Aida daw.
Kakaya sa iyo, papadala yun.
Eh, gustong gusto ito ni Missus yung pako.
Mm. Baka naman eh, maligwin. Ilagay mo na agad din sa iyong
Wala nga lagayan yan eh.
Aba, mamaya, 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 hindi natanggal ang upuan yan, hindi na makuha yan.
Ilagay lang.
Hindi na matanggal yan, lalo hindi na makuha yan. Gano'n lang ako din kaunti, nangangamusta lang ako dito sa tindahan ni Pugong Byahero. Oh. Yan po yung mga kamag-anak po ni Pugong Byahero.
Hi!
Hi.
Kamusta na kayong lahat dyan?
Uh, kamusta mo sa Davao?
Ingat lagi.
Sa Davao?
Ingat kayo dyan, P J!
Uh,
Ang P B team!
uh,
Ingat ang P B team!
mga kamag-anak po ni Pugong Byahero.
Ikon mo agad.
Sa December, kumuha na kayo ng maraming ticket para sa December may magbubula dito ng ano.
Dora the writer. Kala ko kumuha na kayo ng maraming grocery sa bahala.
Ay, buti nga kung kukuha lang kami ng ticket.
Akala ko sasabihin niya kayo na, malapit
Oo.
Alam mong bibili kami ng mga item.
na raw December, kumuha na ika kayo dyan ng groceries. Bumili ka!
Ah, ganun ba? Kala ko pamimigay lang ticket.
Kala ko, Kala ko yung sasabihin niya. Hernan, kala ko gano'n rin. Mang, kumuha na kayo dat ako bahalang magbabayad.
Ay, pwede rin.
Kala ko sa December, kumuha na kayo
Bumili ka na ng bumili dyan.
Kami bahala.
Ah, nasabat po ako dito ng ano. <laughs> Humiling po ng ice cream.
Magagaling sa ice cream. Magagaling sa ice cream.
Ay, nasa Baka gumaling ang ubo ko.
Ah, ice cream?
Sa ice cream. Kiram.
Ay, parang natunaw na daw yung ice cream dyan eh. Natunaw na ba?
Hindi.
Nariyan na nariyan na si Father.
Ah, hindi pa ba natutunaw?
Wala pa.
Nasabat ka ng mga kurimaw.
Kurimaw, kurimaw.
Ah. Ah, sige, papano ko na lang dito kay Ethel. Para balikan na lang ninyo.
Pati grocery para may ticket kami.
Ayun, nag-ano po sila ng ticket.
Nanalo na kami bukod yung ano, bukod yung mga individuals.
Mm. Mm.
Fifty.
Ayun po si Ninang Soli. Ay ka naman sa akin na ano, sa Marias.
Oh, hello. Ha? Oh, hello, Matrim. Ano?
Tres Marias. Tres Marias. Wala bulol.
Hindi ko kasi sila kasama, ah, bali.
Hello, Tres Marias, how are you?
Oh, aral na mabuti.
Wow.
Oh.
Aral-aral mabuti.
Mga beautiful ladies, Tres Marias.
Kamusta sa aking inaanak dyan? Malapit na birthday niya.
Ah. <laughs> Oh, yan, yung Marias.
Si Nea.
Gustong gusto nga umuwi nila dito.
Nea.
Oh.
Eh, sabi ko, saglit lang naman ako eh, kaya iniwan ko lang sila.
Mm.
Isa, naka...
December.
Ay, conforme.
December, may kasalan.
December, may kasalan.
Kasala, mangangasal naman kayo.
Aba, maalo.
Hmm.
Hello, Lord J. Lapit ka ng ikasal.
Hindi kakasal sa December.
Pamasahe. <laughs>
Si Lord Jay, hindi ka, hindi ka mga, hindi
Ay, kakasal ka.
Ay, kaso maalon.
ka mangangasal.
Siya dito kakasal.
Doon, sa Maynila, sa Laguna, amihan, mahirap
Manila. Hmm.
Sa Laguna ka o sa
makarating.
Hindi, kalmada eh.
Isabela?
Sa Isabela yan.
Hmm, ayan po, at uh, nakausap ko po yung mga...
<laughs> Diyan, sa Luba, sa Lubang, Laguna.
Ah, Onjay! Pamasahe daw para makarating sila dyan.
Kakahiya naman.
Lalo na kang Melchor.
Ay, ay.
Pag ano, so, anuhan mo ito? Hindi, ano ginagawa ni Mandy?
Wala, di pa mag-asawa kaya si Mandy.
Kaalis lang.
Eh, kaya nga, di si Mandy mamasahe.
Tagal ka pa yata naman dito, no?
Uwi na ako bukas eh.
Uwi na bukas.
Wala.
Mamaganari ako eh.
Wala nga man lang mapadala.
Mm.
Ay, wala na ako sa'yo. Sa akin, hindi pa hinog.
Oh, sige.
Maiwan mo na yung pako, awag na.
Ako naman eh.
Kung hinog na sana sana sa akin eh, wala eh.
Oo.
Maiwan pako.
Ayan, maraming salamat po dito kay Ma'am Ethel na nagbigay po ng pako at saka po yung ano, ampalaya.
Eh, wala man lang mapitpit.
Paborito po ito ni Ma'am Nida.
Nagtinda ng mayap.
Oh, at saka nung Marias. Ayan. Ayan, salamat dito ah. Ayan.
Ay kami pa magkita doon.
Ah, dalawa nga yung ampalaya.
Hmm.
Din kay Hernan.
Hmm?
Salamat.
Hmm. Salamat, Risa. Ha?
Ala, ingat.
Aba, dala ko yun. Si Ma'am... Ano pangalan mo?
Ay, naku, nakakarindi ka na
Conchita?
Kunti.
Iglesia.
Iglesia. <laughs> Ay, si Risa. Salamat, Risa, sa padala mong ano. May padala po siyang uh, aligasing, yung ano po, yung banakan po na ganyan.
Aligasin.
Kaso sabi sa akin ni Risa, sa amin, pito, sa inay, dalawa. Eh, paano makakarating sa Davao yun? Ano sasabihin ni Sir Paul?
Sa iyo na nga lang yun.
Eh, pinapatawa ko po yung mga namimili po dito dahil siyempre po. Eh, kaya lang hapon na. Pero pagka umaga, marami pong namimili talaga dito. Hmm.
Tama ka muna kayo, ay at mainit na.
Hmm. Hmm. May tindahan ka ga?
Wala.
Eh bakit ang dami mong binili?
Wala po ako namimili para hindi na pabalik-balik.
Para ano?
Pag may pera, namimili ako. Pag wala, nangungutang muna.
Hmm, pwede ba utang dyan?
Hindi. Sa iba ako nangungutang pag namimili dito.
Oo, oh, hindi.
<laughs> Charot.
Hmm.
Walang pahangin sa dahilan nun.
O, ayan, oh. Risa. Risa Templansa.
Tapos sa likod may perma.
Kahayon.
Ay, tapos sa likod may perma para hindi magaya.
Oo, para hindi makadaya na ano.
Ay, oo.
Sana manalo ako.
Eh, ano mo dito na? Ihulog mo dito.
Sana manalo ka. Nasaan yung ano?
Kaya nga, mawawala pa.
O, ayan. Malapit na po kasi December. Ayan. Ay, sige. Sige. Ah, parin na ako.
Ah,
Iba yung aking
Thank you.
ah, thank
Kuya, ay, thank you din sa ice cream.
Ah, ayan.
you.
Ingat kayo dito, ha.
Thank you, thank you.
At ah, sa December na lang tayong pangipangita.
Ingat ka rin.
Hmm. La, ba't may wangwang?
R P U ng mga elementary.
Ah, pag uh, ito po maganda dito sa Barangay Borol.
O baka maiwanan mo pa yung bigay ko sa'yo, oh.
Ito po maganda ito po maganda dito sa Barangay Borol. Pagka alas sais na, may karpyo sa mga bata.
Mamaya na ako.
Ayan, nagtatakbuhan na sila kasi may karpyo na. Hmm.
Oo, nag-uwi na.
Ayan, nag-uwi na. Nako, may nanguhuli. Huliin mo na yung mga yan. O, ayan po si Busing, oh.
Ito na mo dyan.
Oh, ayan, oh. Nako! Ha! Ayan po maganda dito. Talagang, ah, ano sila dito. Ah, sige. Hmm, yung mga bata, nag-uuwian na. Pag ganitong hapon, may karpyo po yung mga bata dito. Ayan, ayan po, maraming maraming salamat. At kita na lang po ulit tayo sa Laguna. Bye-bye. Ah, ano, bakit hindi kayo naka-uniform?
Eh, Sabado na ngayon.
Si Joan, hindi rin naka-uniform.
Nagsimba po ako kanina, kaya hindi, kanina umaga.
Pero nag-uniform kayo?
Sumalubong siya.
Oo, tuwing,
Oo.
Ah,
Sumalubong siya sa San
ngayon lang Sabado kasi.
ah Sabado ngayon.
Rafael.
Oo, Sabado.
Oh, ito pa isa, oh.
Lunes hanggang Biyernes naka-uniform.
Ah, okay. Ayan, ayan po, ito po yung tumatama dito lagi.
Hi!
Ayan, malapit na po ulit yung uh, December.
Hello!
Malimit po itong tumama si Mang Ami.
Ay, salamat po.
Ah, ayan. Ganda naman ang aso niya. Ang cute, oh.